Uh, mabay nga aga mga KaPartial. So adi na ang aton mga manok didi nga nagpakaigot. Nga nani ba hayaw. So may dak di duwa nga itom mga KaPartial. Oh. Siyempre ang aton mga gibibidyo permi. Ini yan ako pala ini ginguan sa iyo no. May niyan S B R. Buyugon kung tawagon didi ano. So adi naman ang Black Macri. So may dak duwa nga itom nga siyempre ang gawas ko anay an ako no sa nga babayi nga nakato sa breeding pen kay nalulugian siya san pagkaon kay naalang siya san lalaki nga akon gimutang didto sa naton broodcock nga busag. So didi naton siya gintakin-takin la sini nga aton didi mga nakahigot. Ako kung nagpaka-cord mga stag ini sira mga KaPartial nga duha. So ini akon pamaagi ini sira diri ini magiato kay adto hadlok sadi. So pinaagi sini nga babayi magiging maisog iton ngan maato iton sadi sa sulod san pira ka bulan. O sigon ta pa adlaw so sito na no mga KaPartial. Kay may daman sira didi inspirasyon. So amo iton mga KaPartial ano, amo nga didak nagbutang san limber ngan dida ko imbutang an usa nga babayi. Nakabuhi man na akon Black Macri. Black Macri na dida sa sulod kakulop. Nakabuhi kagabi paghapon. Ambot daw ini ako di rin makabuhi. Pero di rin man makilas na babayi. So ini na aton mga gindilikyan sa aton mga nagpakacord. Kaya ano sana akon sumabo kagabi. Ini mga sods ini, kay di rin nira kaya ini tanggalon. So bisan niya ano, sanga man ini. Ton, kamot. So pag sumabit di nira higot, kuri na iton sira makatanggal. Ngan kung mapababayan, madadamage ang ira tiil. Ang mga kailangan gihapon mabantayan. Sig- Siguro mga December mapakugod na ini mga KaPartial kay sige naman takin-takin didi sa mga lalaki. Kaso kay diri pa siya napakugod. So mga December siton pwede na makapakugod siya. So ini man ini nga mga lalaki nga aton didi nagpakakord, mao ini ang aton himuon nga mga pakugod, mga KaPartial. So puro palagit yan na pag-breed kay ang mga anak man sinya naton titistingon, diri man ini nga mga ginpapakugod naton ano mga KaPartial kay matitesting naton ang kalidad san amay dito sa anak.
Siyempre, dako nga factor liwat an iroy mga KaPartial. Kay kung diri maupay an aton ugang na ibubutang sa ira, ipabadis. So magiging diri lat maupay ang klase sa naton palahi. Amo nga an pakugod naton didi maupay liwat. Ngan an aton ugang na ibubutang maupay. Di man sidngon nga maupay an manok tungod kay mahal ang kantidad. May dagyapon mga manok na maupay, diri mahal ang kantidad. So depende na lang iton sa pagkita sa no sa nga magmamanok mga KaPartial. Paano niya sidngon nga ang manok maupay? Sa pamahalay ba sa kantidad or sa iya ayon? Impali, pakugod niya ang manok tungod kay ayon niya, or ginpakugod niya bisan diri niya ayon tungod kay mahal ang kantidad. Asya la KaPartial, ano? Salamat.